Hello guys! How are you guys? Welcome to my channel. Ito, lumabas kami. Ay, yung sasakyan namin, no, nabangga yung service namin. Durog. Umaga-umaga. Lumabas kami, alas diyes na ng gabi. Alas diyes y media, mamimili kami ng kape. Bibili kami ng kape.
Saan ba itong basa?
Sa aircon niya. Magpapakasi, magpapakapay si Joemark. Oh. Despedida party. Hindi pa natapos yung despedida party ni Joemark. See you guys. Guys, malapit na kami sa kape. Dito guys. Malapit lang sa bahay namin. Ang Dunkin' Donut. Mapapakapin ka na naman. Oh, ano yan? Boot. Panibagong itatayo. Taas naman ito. Taas naman ito guys. Aray ko po. Drive-thru tayo. Kahit wala tayong sasakyan. Guys, dito na kami. Assalamualaikum. Dito kami sa Dunkin' Donut. Yan o. Ang ganda ng Dunkin' Donuts. Ikaw, anong bibili mo? Yung ano? Do you have promo? Box, pare?
Promo? Six piece twenty-five riyal.
Ha?
Six piece twenty-five riyal.
Six piece, twenty-five real. Any kind, na?
How many?
Uh, we want coffee. Uh, prop, ano, ano, prop o coffee? Ano?
Sa inyo.
Kape latte? Matamis yung kape latte. Uh, caramel mochito. Caramel mochito? What is your uh, recommend, pare?
সামনে গেলে করতে পারবেন, সামনে গেলে করতে পারবেন এটা এই জেলে গেছে সামনে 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 গেলে করতে পারবেন এটা।
Coffee. Arabic.
Ano, Joemark?
Oo nga, sir. Ano?
Ano, caramel uh, cappuccino na lang?
Eh.
Alan, tatlo?
Hmm.
Medium?
Oo.
Tapos, eh, anong donut? Ito, ano nga? twenty-five, uh, anim?
Hmm, anim daw.
Papakape si Joemark, farewell party niya kaya. Yan, guys. Hello, guys. Ano yun yung truck? Dala yung cabin. Ah, specialty cafe din. True. Bali, magtatayo din sila ng ano, coffee shop dyan, no?
Caramel.
What is this? Nasaan na yun? Ah, meron siyang ano doon. May bumibili doon. Ayan, mura ng tubig, bro. Mura ng tubig. <laughs> five real. <laughs> Evian.
Tago din, tago din.
Guys, kabili na kami. Uwi na kami. May merienda kami. Despedida ni Joemark. Ayan, Bupiya. Kape-kape tayo, guys. thirty-six na to. twelve. Oh, tapos twenty-five.
Sixty-one nga.
Oh.
Di ba hala ko? May resibo naman tayo ah. Oh. Oh.
Baka, baka hindi yan twenty, ano.
Ha?
Sabi niya anim twenty-five.
twenty-five plus thirty-six.
Yung sa amateur, ganun din, eh, one five din yata.
Yan guys, pakape si Joemark. Pa, pa-donut.
So, yun, napagkakasya lang.
Yan.
Mm. Kaya tapos na ng P B A, medyo malaki na.
Kita na naman yun ni Mike, maiinggit na naman yun.
Sige guys, kape muna kami.
Yung, yung nanay ko sa ate ko nasa Australia, sa lola ko.
Oh, donut.
So talagang bumalik sila para lang maka-attend ng graduation. Tuwan-tuwa. Yun.